Isa sa pinaka-importanteng equipment is crossover or cable equipment kasi pag pumunta sa gym, katulad nito, pag may nag-tricep dito at may nag-bicep sa kaliwa, wala na magamit yung crossover, gusto mag-crossover. Plus, kunyari ang daming tao, siksikan, dito sa isang machine lang na to, kaya ko nang buuin yung program ko from calves to shoulder, pwede mo nang gawin dito. So, ang maganda rito sa ginawa natin, talikuran ngayon yung crossover. So, dito sa unahan, may adjustable crossover si Sir Renat. Pwede mag-single ka cable machine, single cable machine. Tapos, adjustable yung pulley, the best. Sa likod, ganun din. So, dito, pwede mong gamitin yung crossover. Adjustable din yung pulley. Ang liit lang nung space na kakainin nito. Sipin mo. Kagandahan kasi nito, itong maliit na area na to, apat na katao na kagad na makakagamit at over 50. Over 50 exercises ang kayang gawin. So panalong panalo to.